Good morning everyone. For today's video kay magluto ko og kuan, pancit noodles. So ito yung salsa, hindi ko na lang tinapon. Ito yung ano natin, bawang at saka sibuyas. So yung pansit andoon na, yung noodles. Ito ang ating noodles na tapos na natin pakuluan. So naghintay tayo na mainit yung ano, kawali, yung kaha. <laughs> Ito yung ating oil. So ilagay natin yung ating um, yung bawang, sibuyas at saka bawang. So, yan. So, wala tayong stand. So, hawak kamay lang sa So, yan siya. Lagay natin ang ating isahin lang natin. Tapos ilagay natin, ilunod natin, isunod natin ang ating canton, yung noodles. Ito yung ating noodles, yung canton. Tapos, ayun, ilagay na natin ang ating ano, sahog. Yung sauce ng ano, sauce. Ay, natanggal. Mm. At saka yung ito, para masarap pa. Ano pala to? Homey pancit canton. So, ayan ang ating pancit canton na noodles. <laughs> So, yan na siya guys. Luto ng ating kan pancit canton. So, ready to eat na to.